Mga ka-farmer, ito na yung ating na-traktor na lupa. Yan, malapit nang matapos. Laki ng mga biyak. So kahapon, dalawang traktor ang nag-araro dito pero di pa nila natapos. Ngayon, isa na lang yung bumalik. Baka ngayong alas 11 tapos na to. So malaki itong lupain na to. Bale, 2 hektarya at kalahati inaararo. Yan, so dito tapos na rin dito. So, dito na lang hindi pa tapos. Yan. Oh, yun oh. Napakalaki yung mga lupa. Oh. Kailangan pang maulanan para makapino. Tsaka natin papatraktor ulit. Yan, so yun oh, nagtatraktor. So bali ito yung maliit na kubo. Diyan kami titira pag tataniman na to. Yan. Itong kubo na to. So dito muna ako. Tatapusin ko muna ang video na to. So update lang ako pag sa susunod na upload ko.